Oh, galing nga ho, mga kabatang yan at magandang umaga sa inyo lahat at ngayon ay araw ng linggo at tayo ay may pupuntahang pasyalan dito sa parteng Mindanao, sa parteng Kakob. So pupuntahan po natin yung mga galaan po natin yung mga bundok-bundok dito sa Mindanao at kung anong magandang makikita natin sa dito sa Mindanao, sa malapit lang dito sa amin sa Barangay Taplan, at marami daw magagandang bundok dito. At kami iiwanan namin yung tricycle na ito at kami maglalakad-lakad papuntang falls. Yan mga kabatang, sa mga bundok makikita natin kung gaano kaganda yung daan. So yun, yan, nakikita natin mga bundok na yan. Grabe kaganda oh, mga palayan. Nagtataka kung bakit ang bundok di yan eh mataas tapos ay ano, ang baba palayan na. Yung talagang ano, patag siya tapos bundok agad. Yung makikita natin diyan mga kabatang. So yun mga kabatang, tumigil nga kami dinit, kaganda ng view. Grabe kinaganda ng view. At pinapababa ko nga mga ito at sabi ko, sayang aring view aray. At ngayon lang ako nakakita ng ganang kinamagandang view, bundok tapos palayan. Ay dire sa Batangas, wala naman namang ganito na bundok na palayan. At dahil nga tayo hindi taga Mindanao ay na-amaze lang tayo sa mga tanawin ganito na bundok at palayan. So pinababa ko nga kami, nagbaba muna kami mga kabatang at yan ay na-amaze talaga ako dito, kinamang ganda ng bundok tapos palayan. Oh. Grabe. Kaya pala sinasabing food basket niya ng Pilipinas itong Mindanao. Talagang pagpalay, sobrang kalalawak, prutas, kung lalawak din. Hindi pa natin napapasyalan yung mga prutasan ng pagkakalawak. Grabing kalawak ng mga lupain dito sa Mindanao mga batang. At yung mga tao dito, yung mga simple lang namumuhay dito sa ano, parteng Mindanao. Kami po ay dito sa may Koronadal City. Yan. Talaga ito po ang Koronadal City, napapalibutan niya ng mga bundok. Kaya dito po ay naulan lang, walang bagyo dito sa Mindanao. Mga ulan lang po. Hindi kagaya sa Batangas, talagang dadaan dyan ang ulanan, bagyuhan. Grabe. Ang daming nasisirang mga halaman. Talaga ko ay hanga-hangangan dito sa Mindanao at talagang hindi nabagyo. Pero naulan siya. Ulan ng ulan, naulan siya. Hindi nawawala ang ulan. So yun, dire-diretso po tayo mga batang yan. Mapapagmasdan natin ang mga kabundukan yan. At dahil tumigil muna nga po kami din sa kakilala namin ng aking asawa at iniwanan namin yung tricycle. So yun, at kami tatanong kung pwedeng maglakad muna hanggang doon papuntang Falls. Ang tawag po nila ay Millennium Falls. So dadaanan po natin ang mga gandang ilog diyan at yung mga tabi kabundukan yan. At exercise din po kami kasi gawa ng mga ang lalakarin po namin mga 2 km. Balikan na po yun, mga 2 km balikan. So may nakita pa tayong kabayo at tuntua yung aking anak na may kabayo daw. So yun, napadaan naman kami din sa may ilog. Yan mga kabatang, may ilog.
Maganda din may ilog at meron nakikita kaming maliliit na isda. Ay, grabe ka naman ganda ng ilog na rin. So yan ay galing din po yan mga kabatang sa bundok na ano, sa bundok yan lahat galing yung mga tubig na yan. Ang akala ko po ito parang dam siya eh, yung ano, dam na ano, parang alam ko dam yan yun. At bumaba nga ang aking asawa at anak at naamay sila sa ilog, gawa ng malinis po yan oh, na ilog at may nakita po silang mga isda na maliliit. So ako po'y bababa rin at tingnan natin kung may mga isda nga. So yun. Napakaganda mga kabatang nito. Oh, butit mga hindi naulan niya at maganda ang tubig, malinaw. Kasi pagka yan ay ano, umulan, medyo kulabo na siya. Yan. Yung ibabaw naman, daanan ng, ano, ng mga sasakyan. So yung daan po diyan ay babago pang nadidevelop. Mga ginagawa pa po mga daan diyan. Kaya yung madadaan natin maya-maya ay makikita natin yung mga ginagawa pa ang daan. So naibos lang kami din sa ilog na rin. So yan ay kaunahan namin nakita ng ilog. So yun. At napakaganda. So lakad-lakad muna kami mga kabatang yan. At yun. At may nakita pa nga po pala kaming mga ano, nung pato. So sabi ng anak ko, eh videohan niya po yung pato. Gawa po kami may mga pato rin. Eh wala naman po kaming hindi nakikita namin yung ano, yung mga nalangoy na pato, yung nasa lutang na pato. So pinuntahan ko at binidyohan ko yung mga pato na lumalangoy dito sa ilog na ito. Yan. Ang daming pato nila. Naglangoy-langoy sila dyan sa mga ano, tubig. Yan. Butit hindi nakukuha itong mga patong ito <laughs> ng mga ibang tao. Kalat lang siya ang mga pato. Oh. May nagmamay-ari din yan siguro yung mga patong yan. So yun, at tayo pabalik na at tuloy-tuloy tayo sa paglalakad at exercise din nga itong sinabi nga namin eh kung tayo magja-jogging, punta muna kami dito dahil meron nga po din yung falls na sa may dulo na ano. Yan, at naglalakad-lakad nga kami at napadaan pa yung asawa ko sa mga kakilala niya, mga amiga niya. Yun, at dire-diretso ang lakad namin yung panganay ko, mga kabatang, yun. Sana ituloy-tuloy po, tapusin ninyo yung aming vlog na ito at maganda po yung dulo nito. Sana tapusin nyo ang aming vlog na ito at medyo mahaba-haba tayo. Baka mga 15 minutes po tayo magpa-vlog ngayong araw na ito. Yun. Lalakad-lakad po kami. Yan, makikita po namin yung mga ano, bundok na yan na Yan, niloader yan para mabuksan yung mga daan dito. Kasi bago nga po dinidevelop yung daang yan, papuntang daan papuntang falls yan. At yun daw pong daang yan ay lulusot papuntang Davao City. Yung ano, yung daang yan, kaya ginagawa, bagong dinidevelop. So lakad-lakad kami, masiyang-masiyang naman kami at gawa ng mga bata ito, tuwa nakapaglakad at nakapagpawisan sila. At mga 1 kilometro po yung lalakaran natin yan mga kabatang. So yun, at tuwan-tuwa po mga bata yan. At kami na-amaze nga doon sa mga bundok na binutas lang talaga yung bundok, pinatag yung bundok para malagyan lang ng mga daan mga kabatang. Yan, at yun, pawis na pawis na sila. Sabi ko yan, maganda yan, napawisan tayo. So yun, na may pakita ko sa inyo yung mga kabatang yung dinadaan namin para din sa Batangas, tapos sa bukid yan. Pero bundok po yung mga tabihan yan, bundok. O, daming puno, mga mahogany yata itong mga punong yan. So tuloy-tuloy po tayo yan at mga purok na po yung dadaan namin yan, purok-purok. At may madadaanan po tayo dito yung kagaya ng kina Elias, mga uhahay, yan. Purok dam site na po kami yan, Purok dam site. Yan. Pero sakop din po ito ng mga kabatang ng Koronadal City. Yan, ano, maganda ng dadaan natin yan. Kung dinalakad na lang namin at malapit lang dayon ay 1 kilometro daw yung lalakarin namin, pagbalikan 2 kilometer pag bumalik na. Pag naabot na, napuntahan namin yung falls na iyon at marami daw pong naliligo doon pagkatuwing hapon. So meron din po doon ano yung hindi kailangan lang alerto doon pag daw pupunta doon sa ano, sa tubig na ano, kasi baka umulan ay dumasos yung mga tubig ulan doon at kailangan ay alerto din. Pero araw naman niya, wala, hindi naman uulan. So kaso sa bundok pagka yung umulan, dadaan din doon yung ano, yung tubig doon sa falls na iyon, kaya alerto. Kaya sabi ng mga anak ko, maligo daw kami, pero pag-isipan pa namin kung maliligo kasi wala naman kami mga dala, mga gamit. Sabi ko mapunta lang natin yung falls na iyon at marami doon naliligo doon mga kabatang. At ngayon nga po ay walang power dito sa may barangay Taplan dito sa mga ano barangay, eh naglakad-lakad muna kami yan. Yung makikita niyo yung mga bundok na yung mga kabatang, binutas lang siya yan, niluder at babago nga pong dinidevelop yan. Makikita natin mga kabatang yun yung daan yan. So pawis-pawis po kami niyan at doon po kami napawisan, hindi yung laging ano na hindi nakapag-exercise yan.
So mga bata, oh, hindi ko pinahawak ng cellphone mga bata para sumama sila at na sabi ko pupunta ng falls. Sabi, gusto nila, gustong maligo, pero hindi naman pwedeng maligo. So may nakita po kami din ng ano, paakyat, parang simbahan siya. Simbahan dito sa may parting Purok Dam site yan. Bawat purok nga po dito mga kabatang ay may mga ano, tawag sa amin tuklong, yung mga sambahan, yan, mga simbahan, mga Katoliko. Meron sila bawat purok na simbahan. So yun, at may nakita na naman kami mga amigo, tanong-tanong kami kung malapit na. Yan. Mga batang, yan. Napakaganda ng aming dinadaan ng are. Dahil nakakamiss nga mga kabatang gawa ng bundok, makikita mo. Oh, bundok yan, oh, napakaganda bundok siya. Sobrang ganda ng bundok. Oh, yan oh. Napakaganda mga kabatang. Kung makakapunta lang kayo dito, eh, iba ang tingin ko. Talagang kahit ang daan eh, ang ganyan lupa, pero ma-miss ka talaga. Yan, at napapunta na nga po tayo dito sa yung kasamahan po ni na Elias JTV, yung mga kasama niya, yung ang tatawag po sa kanila ay mga ano, yung mga uhahay, mga blaan baga. Sabi nila blaan, yan. Mga Pilipino nating mga kasama dito sa Mindanao. Yan. Mga iba't iba kasi dito po mga tribo, yun. Pero puro Pilipino po naman tayo eh. Puro Pilipino, yun. At yan, mga pawis na pawis na yung mga bata. Pati ang asawa ko, ako, pinawisan na rin. So malapit-lapit na rin mga kabatang tayo dito sa ating pupuntang mga ano, yung falls ngang yun mga kabatang. So wag po kayong bibitaw at yan, malapit-lapit na, bundok na naman. So yung ako po yung nata-amaze din sa bahay din eh, yun po yung bundok yan. Tapos ang ilalim po ay mga bahayan. So parang naisip ko baka gumuho yung bundok at talagang matabunan talaga yung mga bahay dito. So parang alam ko wala nang choice sila kasi mga libre ang magtayo ng bahay diyan. So yan, bundok na yan. Malapit-lapit na tayo sa pupuntahan natin mga kabatang. Yan. Oh. Mga puno ng mangga, puno ng niyog, napakadami. Yan. So paakyat tayo ng paakyat yung mga bundok na yan, yan oh. Mga nagtatrabaho dyan, mga sabi nga po yung mga ano, blaan sila, yung kasama ni Elias mga kabatang. Yun, kanya-kanyang tribo po dito din sa Mindanao eh. Pero mababait naman po sila. Kasi kapwa Pilipino eh. So Yan, ang dadaanan po natin mga kabatang. Yan, lapit-lapit na tayo mga kabatang.
So yun nga po mga batang.
Yan, at napapunta nga kami din sa daanan ng mga truck dahil nga ano.
Yun, no?
Yan, at lapit na. Yan mga kabatang, at sinurkat na natin at nandito na po tayo sa falls na paliguan. Talagang napakalinaw ng tubig mga kabatang, oh. So yun ay galing pong bundok yung tubig na yan. Talaga pong ang tubig ay napakalinaw. At ang tubig po dito ay libre. Galing din po sa yung bukal, ang sinasabi po yung bukal, na galing din po sa bundok ang tubig. So walang libreng libre po tubig dito, walang patayan ng tubig. Dahil minadaanan po kami mga naglalabaan, sabi po nila, ay yan ay libre lang ang tubig at galing sa bundok yung ginagamit nila. So yun, at tinignan ko, natuwa ko, napakalinis ng tubig. Tingnan niyo naman mga kabatang yung tubig, oh. Grabeng kalinaw, oh. Kitang-kita yung ilalim. Siguro ang tubig pong yan ay mga hanggang mga lampas baywang ko, mga hanggang tiyan. Ang lalim ng tubig niyan hanggang tiyan ko. So may mababaw, may mali, may mga hanggang baywang po ang lalim ng tubig. Anong pangalan ng ito? Ang falls na ito?
Millennium Falls.
Ha?
Millennium Falls.
Millennium?
Millennium.
Millennium Falls? Millennium Falls dito mga batang. Sa mga bata, yan.